Hi.
Stalker ka ba?
Sa hit GMA Telebabad series na Meant to Be, marami ang naiinis sa supladong si Yuan Lee.
Sorry.
Dahil na rin siguro ito sa effective na pagganap ng aktor na si Ken Chan.
Ako nga. Bakit?
Tsaka kahit naman hindi kay Sir Ethan, gagawin ko pa rin.
Pero para sa kanyang fans at sa mga taong close sa kanya, ibang-iba raw si Ken.
Talaga?
Ngayong gabi, alamin nga natin ang totoo.
Miss Rhea, sorry, sorry.
Uy!
Late ako. Late na ba ako?
No, right on time.
Oo, talaga.
Saktong-sakto lang. How are you, Ken?
<laughs> I'm good, I'm good.
Nako, busy-busy ka ngayon, ha?
Kamusta? Opo eh.
Pero sabihin ko lang na Pampanga ka, dahil Kapampangan ka pala. Nasa Pampanga tayo ngayon dahil Kapampangan pala si Ken Chan.
Wow, Kapampangan ko po.
Ay,
Kapampangan po ako. Ah, yun ang ibig sabihin.
Kapampangan po ko.
Yes po.
Ayan, dito ka pinanganak.
<laughs> Opo, sa San Fernando, Pampanga.
Busy-busy ka, you're doing, of course, Meant to Be na talagang inaabangan ng mga tao.
Meant to Be. Sobrang, oh, I feel so blessed.
Congratulations! Dito sa isang activity center sa Pampanga namin dinala si Ken para sa isang kakaibang interview. Mayroon kasi tayong sorpresa para sa kanya. First time mo bang makapasok sa ganito?
First time ko makapunta sa ganito.
Excited ka?
Exciting!
Ha?
Oh, excited, sobra.
<laughs> Para mag-workout na rin, ano?
Oo nga eh.
<laughs> Alright, kasama ko ang ilan sa mga magiliw mong taga-subaybay, mga fans ni Ken Chan, na meron silang mga pagkakapareho sa'yo.
Oh.
Ready ka nang ma-meet sila?
Okay. Excited na ako ma-meet sila.
O, sige, unang-una, sige, i-welcome natin si Lian, na talagang Team Ken.
Sobra. Lian!
Hi, Lian!
Hi!
Naku naman!
Hello po, Miss Rhea.
How are you, Lian?
Hola. Okay na okay po.
Bakit
<laughs>
<laughs> Kasi po, bukod sa napakagwapo niya, I know po na mabuti yung kalooban niya, like sa mga fans niya.
gustong-gusto mo si Ken?
Sinabi
<laughs>
Pero Lian, ano yung pagkakapareho niyo ni Ken?
niya.
Ikaw ay?
Ako po ay half Spanish po kami from my family.
Half Spanish.
At isa po akong Kapampangan.
Uy, si Ken, alam ko Kapampangan ka, kaya nandito tayo sa Pampanga.
Kapampangan, yes.
At ikaw ay?
Half.
Chinese.
Yon, alam niya.
Half Chinese, half
<laughs> Half Chinese. Half Kapampangan.
Kapampangan.
Kapampangan. Si Ken Steven Angeles Chan ay panganay sa tatlong anak ng isang Chinese at isang Filipina.
Pinalaki po kami ng papa ko na yung tradisyon at saka yung kultura ng Chinese. Hanggang ngayon, pinapractice pa rin po namin. And at katulad ng pag-aalay sa mga Buddha, ng monthly, pag-aalay ng food sa kanila, pagpunta sa temple, and yung mga kaugali ng Chinese na natutunan namin sa papa ko, pagiging matipid.
Katulad ng? Oh, okay. Yes. Oo. Kwento pa ni Ken, hindi tulad ng ibang bata, hindi raw siya nakalalabas ng bahay noon. Very strict ba ang parents mo? Dahil may ang Chinese, medyo may pagka-stricto.
Yung papa ko. Oo, oh, stricto talaga.
Paano?
Kahit ako minsan, hindi ako nakakalabas ng bahay na walang mag-isa. Hanggang ngayon, kailangan may kasama ako.
Hanggang ngayon. Bakit daw?
Siguro, kahit hindi pa po ako nag-aartista noon, kailangan may kasama po akong lumabas ng bahay kasi natatakot po kasi yung papa ko kung anong mangyari.
Hanggang ngayon?
Tinatawanan nga po ako ng mga kaibigan ko, minsan tumatakas na lang ako.
Hanggang ngayon. Alright, tatawagin ko naman ang isa pa sa mga sumusuporta sa Team Ken, si Mary Grace.
Oh, sino to? Mary Grace!
Hi, Mary Grace!
Oy! Hi!
Hello.
Saan ka pa nanggaling, Mary Grace?
Nice meeting you, Mary Grace.
Batangas po. Oo.
Grabe kayo.
Ano ang pagkakapareho niyo ni Ken?
Kagaya po ni Ken Chan, galing din po ako sa public school.
Mula Pampanga, lumipat ang pamilya ni Ken sa Laguna at Cavite. Dito na siya lumaki at nakapag-aral. Okay, saan mismo nag-aral si Ken?
Sa Carmona Elementary School.
Tinanong mo ba si Mommy, Daddy, bakit public school pinasok si Ken?
Kasi sabi ng mama and dad ko, hindi raw ako marunong magbasa pag nasa private ako. <laughs> Hindi ako marunong magbasa, hindi ako matututong magbasa.
Ano, tinatamad ka mag-aral? <laughs>
Nakailang lipat na ako ng private school.
Oh.
Nung nilipat nila ako sa public, natuto akong magbasa.
Okay, tawagin natin yung ikatlong taga-suporta ni Ken, si Joanne.
<laughs>
Si Joanne.
Joanne?
Ang sarap naman ang ngiti ni Joanne.
<laughs>
Oh my God.
May nginig pa talaga. <laughs> Joanne, anong pagkakapareho niyo ni Ken?
Magaling po ako mag-swimming, katulad po niya.
Oh, swimmer talaga?
Oh, love ko rin ang swimming.
Opo, opo.
Bukod sa pagiging honor student, aktibo rin sa extracurricular activities si Ken at ang kanyang sport, cycling at swimming. Lumangoy.
Actually, bata pa lang ako, hilig ko nang lumangoy.
Okay.
Then, nag-try po ako ng high school na sumali sa swimming. And yun, nahiligan ko.
So swimming team ka? Gano'n nung high school?
Yes, actually swimming and theater, pinagsabay ko yung dalawang yan.
Kung hindi artista si Ken, ano kaya ang ginagawa niya ngayon?
Kung hindi ako artista ngayon, baka isa na akong piloto o architect.
Ken, marami ka nang pinakitang talento sa telebisyon. And I'm sure marami ka ring talents na hindi pa namin alam, ano?
<laughs> Yes po.
Unang-una yung hosting, diba? Sa Walang Tulugan with the Master Showman.
Doon po ako natuto mag-host po talaga.
Yes, oo. At ano yung aabangan namin? May hosting job ka ulit na bago?
Ito po yung day off.
Ah, okay.
Yes po, mapapanood sa GMA News TV.
Alright, hosting, swimming, ilan lang sa mga talento mo. Ano pa kaya yung mga tinatagong talento nitong si Ken?
<laughs>
Tawagin na natin ang Three Lucky Girls para hanapin ang iba pang talento ni Ken dito sa ball pit.
Magta-timer po ako.
Timer, ilang seconds lang?
30 seconds din.
30 seconds.
Ready, set, go!
Dive! <laughs> Yun! May nakita na ako.
Meron na!
Uy, may magazine. Ano yan? At na, ito na naman si Mary Grace, oh.
Sa pinakagiyon!
Go, go! Uy! CD!
<laughs> Si, boss.
Oh, microphone! May pampagulo ba dyan?
Pampagulo.
Wala ditong nilagay, nandun lahat.
Ayun!
Yon! Wow! Sino pinakamaraming nakuha? Parang si Five. Joanne! Lika dito, Joanne. Alright, unahin na natin. Microphone. Isa sa mga talento ni Ken ang pagkanta?
Microphone. Pagkanta. And pag-host.
Pag-host. Ano naman to?
<laughs> Mahilig po ako magluto.
Nagluluto ka?
Dahil Kapampangan, so nakahiligan po namin magluto, namana ko sa lola ko.
Oo. Itong CD, anong laman nito?
Yung mga kanta ko po. <laughs> So,
Anong mas paborito mo? Singing or dancing?
parang sa akin, pag pinapili mo ako singing, dancing, or acting, parang pinapili mo ako, sino mahal mo, mama mo, papa mo. Parang ganun yung dating sa akin.
Ganon. O sige, hindi kita papipiliin. Kung kaya mo naman gawin lahat, why not?
<laughs>
Ito, hindi ba para ito yung portfolio ng lahat ng mga artists ng GMA?
GMA po. Yes, yan.
Ilang years ka ng Kapuso, Ken?
5 years.
5 years. And how is it to be a Kapuso?
Ay, iniba niya po at binago niya po yung buhay ko. Dahil sila po ang nagtupad kung ano yung pinapangarap ko. It is yun yung pag-arte. At sobrang blessed ko po ng because of GMA, merong mga nagmahal at sumuporta sa akin tulad nila.
At dahil ang maraming nakuha ay si Tinin, Joanne. Aha. Ang inyong premyo ay ano?
Kiss, hug, and selfie.
With matching selfie pa.
<laughs> Oh my God, heaven. <laughs> Para ako nasa cloud nine, para akong first time na nagka-crush na hindi ako mapakali. Siyempre, Ken Chan yun eh, idol ko yun.